Magandang araw, mga Misteryo Buddies. Ako si Deydey. Welcome sa KwenteroStories. Sa channel na ito, sama-sama tayong susubok sa mga kwento puno ng takot at misteryo. Ang mga kwentong ito ay tiyak na magpapaangat ng ating kilig at kasabikan. Kaya't ihanda ang inyong mga puso at isipan.
Simulan ang ating paglalakbay sa mga kwentong puno ng takot at hiwaga.
Handa na ba kayo? Let's dive in.
Ang dugo sa sabungan. Sa isang maliit na bayan sa probinsya ng Laguna, ang sabungan ay tinuturing na sentro ng buhay ng mga tao. Hindi lang ito isang lugar para sa aliwan, kundi isang lugar kung saan umikot ang yaman, kapangyarihan at delikadong laro ng kapalaran. Sa likod ng ingay ng mga palakpak at sigawan, may mga lihim na hindi alam ng karamihan. Mga kwento ng kasakiman, karahasan at krimen na hindi maipaliwanag. Ang nawawalang sabungero si Raul ay isa sa mga kilalang sabungero sa bayan. Wala siyang talo sa bawat laban at bawat alaga niyang tandang ay tila may kakaibang lakas. Ngunit isang araw, bigla siyang naglaho. Ayon sa kanyang mga kasamahan, umalis daw siya mula sa sabungan matapos ang isang magdamagang laban, ngunit hindi na siya nakauwi. Maraming haka-haka ang kumalat, baka raw naglayas dahil sa pagkatalo o kaya'y may nakaaway. Ngunit ang pinakamabigat na teorya, maaring may kinalaman ng isang ilegal na operasyon sa sabungan na kanyang natuklasan. Ang asawa ni Raul, si Belen, ay nagsimulang maghanap ng sagot. Kinatok niya ang bawat bahay ng mga kakilala, ngunit tila takot silang lahat na magbigay ng detalye. Ang sabungan ay kilala bilang isang lugar ng mga delikadong transaksyon, mula sa ilegal na pustahan hanggang sa mga sindikatong kumokontrol dito. Bawat isa nagtangkang mag-imbestiga ay natagpuang patay o nawala na lang bigla. Tulad ng kaso ni Raul. 3 buwan at ang pagkawala ni Raul ay tila nalimutan ng mga tao. Ngunit isang araw biglang bumalik sa bayan si Nestor, ang matalik na kaibigan ni Raul, matapos ang ilang taong pagtatrabaho sa Manila. Hindi siya naniwala sa mga kwento ng pagkawala ni Raul at nagdesisyon siyang bumalik para alamin ang totoo. Nagpunta si Nestor sa sabungan upang mangalap ng impormasyon. Inobserbahan niya ang mga kilos ng mga tao at napansin niya ang isang grupo ng mga lalaking tila may malalim na lihim, mga kilalang sindikato na nagkukubli sa likod ng mga pustahan. Unti-unti niyang naramdaman ang panganib na kanyang hinaharap, ngunit hindi siya umatras.
Isang gabi matapos ang laban, may isang lalaking nagpakilala bilang Emilio, isang dating tauhan ng sindikato na lumapit kay Nestor. "Kung gusto mong malaman ang totoo, sumama ka sa akin," sabi ni Emilio. Walang magawa si Nestor kundi sumunod. Dinala siya nito sa isang lihim na lugar sa likod ng sabungan, isang abandonado na gusali na tila hindi na ginagamit ng maraming taon. Sa loob ng gusaling iyon, nakita ni Nestor ang mga bagay na ikinagulat niya. Mga malalaking halaga ng pera, mga armas, at isang grupo ng mga taong tila naghahanda ng mas malaking transaksyon. Nakita niya rin ang mga tala tungkol sa mga sabungero na bigla lang nawala. Kasama na ang pangalan ni Raul. Si Raul, ayon kay Emilio, ay hindi basta nawala. Nakialam siya sa isang pustahan na puno ng pandaraya at binalak niyang isiwalat ito. Subalit, bago pa man siya makapagsalita, siya itinumba ng sindikato. "Hindi lang basta pustahan ang nangyayari dito," paliwanag ni Emilio. "Ang sabungan na ito ay ginagamit ng mga sindikato para sa money laundering at droga. At si Raul, nadamay lang siya sa maling oras at maling lugar." Nagkaroon ng kakaibang kaba si Nestor. Ngayon, alam na niya kung ano ang tunay na nangyari kay Raul, pero alam din niyang nasa peligro ang kanyang buhay. Sinubukan ni Nestor na lapitan ang mga pulis, ngunit tila may kasabwat din ang ilan sa kanila sa mga operasyong ito. Hindi niya alam kung kanino siya dapat lumapit. Sa kabila ng panganib, nagpasya siyang ilabas ang katotohanan. Kinontak niya ang isang investigative journalist na si Mario, isang kaibigan mula pa sa Maynila. Agad nilang binuo ang plano para makakalap ng ebidensya at ilantad ang sindikato. Ngunit bago nila magawa ang kanilang plano, natagpuan si Nestor na walang buhay sa loob ng kanyang bahay. Tinadtad ng saksak. Ayon sa mga autoridad, isa na namang aksidente ito, ngunit alam ng mga tao sa bayan kung sino ang nasa likod ng karumal-dumal na krimen. Ang mga sindikato sa sabungan ay muling nagpakita ng kanilang kapangyarihan. Ang sabungan ay nanatiling tahimik sa mga sumunod na buwan. Wala nang nagtangkang magsalita laban sa mga makapangyarihang tao sa likod nito. Ang mga tao sa bayan ay nabuhay sa takot, alam nilang hindi ito isang simpleng laro ng mga tandang. Ito ay isang patibong na maaaring magbuwis ng buhay ng sino mang makialam. Sa huling pahayag ni Mario sa kanyang pahayagan, isinulat niya, "Ang sabungan ay hindi lamang lugar ng pustahan kundi isang patibong para sa mga walang muwang. Huwag na kayong magtangkang alamin pa ang mga lihim nito, sapagkat ang bawat taong sumusubok ay hindi na nagbabalik." Sa bayan ng Laguna, ang sabungan ay nananatiling puno ng sigawan at palakpakan. Ngunit sa bawat hampas ng hangin, may bumubulong na mga kaluluwang hindi matahimik, mga kaluluwang nabaon sa kawalang hustisya.
Salamat mga Misteryo Buddies sa pagsama sa akin sa kwentong ito dito sa KwenteroStories. Anong mga bagay ang nagbigay sa inyo ng takot o kakaibang pakiramdam? Ay comment nyo lang sa ibaba. Kung nagustuhan nyo ang narinig, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na kwento. Hanggang sa muli, mag-ingat at patuloy na sumubaybay sa mga misteryo ng gabi.